Leon, hanggang ngayon wala pa rin sumasagot sa mga tawag ko kay Jordan. Nagre-ring lang yung telepono niya.
Baka naman may pinuntahan lang. Busy.
Ewan ko, parang kasi iba yung kutob ko. Baka kasi mamaya may masama nang nangyari sa kanya.
Halika dito sa loob.
Diba, posible yun, mga...
Ayun na. Kumalma ka. Huwag mong isipin yan dahil hindi yun gagawin ni Jordan. Ha? Hindi niya iiwan si Tori.
Sana nga, sana walang masamang nangyari kay Jordan.
Ay, stop. Yeah. Kumalma ka muna.
Jordan? Jordan, buksan mo yung pinto, please! Jordan, please, kausapin mo ko! Jordan! Jordan, please! Jordan! Jordan, buksan mo na yung pinto!
Miss? Sinong hinahanap niyo?
Ah, si Jordan ho yung kapatid ni Jeff, yung nakatira dito. Di ba dito siya tumutuloy?
Eh parang wala siya dyan.
Paano niyo po nalaman?
May pumunta din dito kahapon. Babaeng may kasamang bata at isang lalaki.
Si Cristy.
Asawa yata siya ni Jordan.
Dati yon, hindi na ngayon. Ako na yung asawa ni Jordan.
Eh bakit hindi mo alam kung nasaan yung asawa mo?
Eh kaya nga hinahanap ko at Tribida.
Mabuti naman at naintindihan mo ang dahilan kung bakit nag-aalala si Cristy kay Jordan. Talagang lahat gagawin mo para kay Cristy, ano? O meron pang ibang dahilan?
Nagkita ho kami ni Jordan bago siya mawala. Sinundo ko siya sa presinto.
Ano nangyari?
Eh, galit na galit ho siya. Gusto niyang gantihan si Alakdan dun sa pagpatay kay Jeff. Tanong siya ng tanong sa akin kung saan pwede mahanap si Alakdan.
Anong sinabi mo?
Sinabi ko yung totoo. Sa impormasyon na nakakuha ko na baka si Alakdan nandun sa bundok ng Imok.
Doon kaya talaga nagpunta si Jordan? Alam na ba ito ni Cristy? Diyos ko.
Ma, hanggang ngayon wala pa ring ring yung telepono ni Jordan. Hindi natin alam kung nasan siya. Baka oras na talaga na mag-file na ako ng report sa mga pulis.
Anak, don't you think it's too early? It's too soon. Listen to me. Baka naman gusto lang talagang mapag-isa ni Jordan. Ayaw niyang ipakita sa inyo ni Tori na nagluluksa siya. Alam mo na, may mga ganung mga lalaki. Ayaw nilang ipakita yung kahinaan nila.
Ma, kami na lang ni Tori ang pamilya ni Jordan. Sino pa tutulong o dadamay sa kanya? Kundi kami.
Ang kapal ng mukha mo. Ako na ang pamilya ni Jordan. Ako na ang asawa niya, hindi ikaw.
O, eh, tapos ano naman ginagawa mo ngayon dito? Paano ka nakapasok?
Nasaan si Jordan?
Wala dito si Jordan. Kaya umalis ka na.
Hindi ako naniniwala sa inyo. Kung ayaw ninyo ng iskandalo, ilabas ninyo yung asawa ko.
Wala nga si Jordan, hindi ka marunong umintindi.
Nagmamaang-maangan kayo? Sige. Mga kapitbahay! Itong kapitbahay ninyo, mga agaw ng asawa! Yung asawa ko inaagaw! Wala ka talagang kahihiyan, eh, no? Masahol ka pa sa kabit!
Hindi ka ba titigil? Ikaw pa ang nagbabaliktad ngayon? Di ba ikaw ang una ng agaw ng asawa? Eh, binabaliktad ka nito, binibilag ka niya sa kahihiyan eh.
Tama na. Hayaan mo na siya.
Bakit may kahihiyan ba kayo? Totoo naman yung sinasabi ko eh. Asawa ko na si Jordan tapos tinatago pa ninyo. Ba't hindi mo sabihin ngayon yung totoo, Cristy? Na nakakita ka na naman ng oportunidad para pagsamantalahan yung kahinaan ni Jordan.
Sasabihin niya to.
Tapos ngayon gusto mo na naman siya agawin sa akin? Gagawin mo talaga lahat, no? Habang buhay ka na talagang mandarambong ng asawa.
At ikaw, habang buhay na puro basura ang lumalabas dyan sa bunganga mo!
Ma! Ma! Tangina mo.